Mga kagurus, at
Nabitik, well.
mayroon tayong kasamahan, no?
Mo nagbawi ay.
Nakahuli po ng liplipan
Pilan.
or tangigi na.
Nami nga sa mo na panaon ba, no?
So yun, oh. Kanina pa yan kumbati mga kagurus.
Ako pa nang ako nylon.
Na.
Tungog bago pa yung nylon na.
Oh, hirap na hirap si kuya sa kahila, oh. Wow.
Dadto araw gyud dagana no. Dito man to dapit sa adto. Isa ka gahukot panyawa dai.
Oh. Oh, medyo nahirapan si kuya. Oh.
Ikaw ba ganiha?
Talagang
Ah, kato pag sa pa diadto.
tanawa.
Ay nahusto dai. Wanga.
Ah, tinamaan na daw niya, tinamaan sa sapang mga kagurus, no, pero hindi di nakuha po, nakawala uli.
Ay taon nagsara kay diwit ayo kay kanang diwit ganiha.
Ayan oh.
Grabe diwita tumbada ko gagmayo ng diwita.
Grabe po ang hila-hila talaga ni kuya, oh.
Ha? Boy?
Mga kasama natin ito sa Mandargat mga kagurus.
Boy?
Nakahuli po ng tanigi. Oh,
Gabi dai nanawag gabi nga kuan kay pasugan ko ani kay tampuhon ko no. Tay tampo. Na isda naman. Ay tulingan masak niya.
tanigi or liplipan, oh, napakalakas, napakalakas po, oh.
Hari ra gani hari halo. Balapo?
Hirap na hirap na si kuya sa kahila, oh.
Ha?
Oh, hirapan si kuya sa kahila. Dool na, dool. Sa pangawa.
Di ni kusga na kay gisakitan ko ni. Nabitik ko siguro na ko kana.
Agatuag pataw sa man. Pataw na to.
No.
Agiana na ba niyo ko ano? Usanjit?
Awa pa yun. Oh, na pa dong.
Ay, usanjit trabaho. Hala.
Nabubangga ba na nga.
Mga kaguros, at ito ay medyo pahirapan po ito mga kaguros dahil mayroon pong usanjit, oh, na parating po yung usanjit. Daanan po kasi ng usanjit po ito mga kaguros, no. Dito pumunta yung malaking isda.
Ay, hinay ko kay.
Suga dagan oh.
Ha?
Suga dagan sila gigudol sisda.
Good lagi at talagang yung Ocean Jet mga kaguros ay paparating na po nandun, no.
Suga dagan.
At yun kami
Kita na lagi yan.
malakas po masyado yung isda mga kaguros.
Sa be kay babay na dapit.
Dinala po kami dito sa dara. Op, op, ay, ilaw. Yan. Yun mga kaguros, oh, talagang dinala sila sa daanan ng barko mga kaguros. Pipisto tayo. Paparating na po yung Ocean Jet. Sabihin ni Ocean Jet yan. Pap, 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 pap. <laughs>
Papap dol.
Yung Ocean Jet mga kaguros, ay parating na oh, nandun oh.
Bulhot eh.
Bulhot ra ba kayo? Paano kaya ito mga kaguros, no? Yan, oh, ganito ang pinakamahirap na sitwasyon mga kaguros, no? At sila po ay dinala dito sa daanan ng barko. Ayun oh, yung barko doon, oh. Yun, barko. Yan oh. Paparating na po.
Oh, kayo el.
At
Kami to napakay kuan na kanang sus kamot ni mana.
hirapan na si kuya oh.
Tip ba ka?
Nahirapan na sa kalisod sa among kauban nga mandaragat. Oh. Kay perting kusgana sa isda.
Bang bitek.
Oh.
Pagos na pagos. Nga na pausa. Nanudyo no guna kay gisakitan man na.
Eh, yung Ocean Jet eh mapapapap yan, papap dol.
Ikay mo diha kay naami ari ka. Buot pamulong eh. <laughs>
Eh
Kaya nylon danggod kayo.
makita naman ng Ocean Jet no, sana mulikay ng Ocean Jet. Pipipip yan. Pap, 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 pap. Napakalakas yung isda mga kagros oh. Oh, talagang kumbati po si kuya. Oh.
Kumbate po. At ito si kaibigang Ariel yan. Si Ariel po ay meron din niyang pambot.
Batik ko.
Iniwan niya yung pambot niya doon.
Na, kana na.
At talagang ganito, tutulungan niya. Tinutulungan niya po to. Ito yung taga Bugsay.
Ano na eh. Ulam de.
Oh, malapit na yung isda mga kuros, no? At yan na. Umangat na po. Eh, tama-tama ay paparating yung ano.
Mo lagi. Kita nang guna.
Yun. Ah, kusugay yung dagan eh.
Supoy.
Ditso na ba sa Ocean Jet oh? Stilan.
Ah, di na mangga daghan. Wa <laughs> daghan kita ta daghan kita. Ano na? Titit.
<laughs> Yun mga kuros, oh. Ah, paparating na yung Ocean Jet oh.
Titit.
Oh. Dinala po kami dito sa daanan ng barko. Napakalakas yung isda. Yun oh. Hirap na hirap si kuya. Ah. Ayun oh, nandun yung isda oh. Kita ko na oh. Yun oh. Ay, laka.
Put no. Ay, gudot.
Pastilan.
Kusog kayo. Ulay.
Pastilan oh. Ako ni.
Siyapi.
Panil. Sus. Pastilan mga kagros no. At tapoy namawis dito ta.
Lok. Pag namawis dito payan to dito.
Oh. Yun mga kagros oh, dinadala po sila kuya dito sa daanan ng barko.
Ah, uy, wala na.
Yun, napakalakas yung isda. Hala, tapay isa ka barko to ah. Sugat dun sila. Tagbo sila oh. At kakawayan natin tong Ocean Jet pa likoon ah. Ocean Jet, liko dire. Kay na sa mo na na may dire ng isda na nguha mig isda ariyo.
Mangga, wala man mulabak lagi.
Sus. Dalawa pang Ocean Jet oh.
Akar labak na.
Kabilaan po mga kuros yung Ocean Jet. Yung barko po ay kabilaan. Talagang napakalakas yung isda oh. Sakit ang kamot? Pugi, pugi kay doon na kayo Ocean Jet.
Pa ni bag-o na eh. Dugay ni kan. Oh, dangog kayo.
Pugongil kay.
Pila na na 40?
35 na eh.
Daw gagmay ay.
Yun, mukhang nakita tayo ng Ocean Jet oh. Parating, dalawa po yan oh. Kabilaan.
Ini pun tak tahu lah baru
Wah, hirap na hirap po eh. Kuan kay moabot mo dito. Paliko ari. Paliko ari yan.
Di na maliko kay isda may jaga na.
Stilan. Kana kana kana.
Dako na dagat ha.
Kusog ra ba kayo aguro sa Ocean Jet?
Haguros. Aw haguros.
Di kay maglisod mo nga sila kay kuan mo gud na gaabat sila ba? Gaabat mo gud.
Ya. Doon na.
Mo nang maglisod sila liko ba?
Ay, sige ko.
Ano, bro? Lambat.
Dangog lang.
So, mga guros, no, orasan natin, no. Inuurasan natin yung ano, no, 10 minutos na, 10 minutes na po nag hihila. Oh, talagang himinor ba Ocean Jet? Himinor siya gamay.
Tanaw na sila.
Sige.
Nauna kay kari gabira dako isda na.
Tanaw na kayo, ana siya guro sa vlog. <laughs> Himinor siya gamay na. Yan mga guros, oh, Ocean Jet, oh.
Na kapag sila ba.
Gi teleskopyo na na. Ay, nara oh. Doon na kayo. Yun oh, grabeng hila oh.
Mo kuan isda no, perminting ano no. Kusgan kayo.
Wow.
Kilid ra.
Okay.
Tagog ko sa kamot.
Mo ba?
Pilti ga. Kuan no.
Kuna ha?
No, no.
Kuna, wala.
Tapo lang nila mo lugay. Ay, tapo na.
Kapo na? Ano na, kapo na. Bantay ha kay naga.
Utang na ilaw.
Dapat supercut din yung kabila na pala mga guros.
Kuna, kuna, kuna kay.
Tawa kapag minor no.
Oh, minor ga minor ag usan jet. Eh kuan kay mo abot sa tato.
Likay sila.
Ako no, yung barko ay malapit na po talaga oh.
Pag
Yat. Ha?
Kamu kayo kamu.
Sapang.
Paud win.
At you know, kabilaan.
Abang hawin no ron. Tabang ni. Awirin.
Minor po yung barko mga kuros, oh. You know, yung barko. Yan, yung barko. Nakita siguro kami no, nagminor sila. Salamat po at nagminor kayo.
Miran be, ranti mudangan kayo.
Oh, likay. At dito naman sa kabila ay hinlikay po diya. Super cat.
Ranti mudangan kayo.
Ah. Yun. Tarang.
Nay barko ga kuan.
Kami duwaton. Eh, bisa ba?
Sakay.
Ini.
Eh.
Sapang.
Gila. Gila. Tus.
Oh iya nak anak balon. Oh. Baru apa apa? Sapang.
Kuas pang.
Karil kan ko.
Pastilan. Di na ako makabugsay mga kuros. O mamaya na lang po kaya bugsay ako. <laughs>
Okay.
Yan o. Oh, so mamaya na lang po mga kuros no, kay bugsay ako papunta sa kanila. <laughs> Nagpa ano yung ano barko. Yan o. At dito sa likuran nandito rin isa. Yan o. Iba o, yan o. Oh. <laughs> Hihi. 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 Bye-bye, bye-bye. <laughs> May isa di araw, kabila. Wah. So maya na lang mga kuros no. To be continue po tayo.